Doon, Palukan.
Oh? Ala, bakit?
Sa Palukan pumunta.
Yun na nga yung nakita. Nakita, nakita daw na may iba punta doon.
Hindi.
May nakakita.
Sino?
Oh, wala na ho dito si Kuya Chad.
Nasaan na?
Nagaduli.
Hindi ba nakita daw si Camille kahapon doon?
Nasa ano daw, boarding house daw?
Hindi niya nakita doon sa auditorium?
Hindi.
Hindi, hindi nakita yung...
Naando.
Pansit. Birthday yan doon. Kay Tuti.
Oh.
Birthday yan.
Ah.
May birthday doon ka na Tuti. Doon ka na yayang. Birthday niya.
Diyan?
Mm-mm.
Sabi nila.
Pumunta doon. Mm. Basta, ano yun? Barilan doon. Ilan yan? Apat? Nakita daw. Ha?
Nakalat, kalat, apat.
Ba't huwag na tayo mapunta doon?
Marami pa daw, dami pa doon.
Doon.
Eh, meron sa Bakyaan. Meron dyan sa naipag-ikuplas ng Darute.
Oo. Oo. Yun na nga yun.
Doon, may daan doon.
Ala.
Meron pa doon, nagkakalat, naghahanap mga tao.
Yun na nga yun. Kaya pala sabi dito.
Hin- hindi makakaalis yun.
Dito natulog. Dito natulog.
Nagabantay pa.
Ha?
Doon kami nagtulog sa bahay.
Ay, ikaw? Kayo?
Kami mag-asawa.
Oo nga. Huwag kayo maalis.
Wala mong naano diyan ay.
Bakit? Wala. Wala man ang pag...
Nagabato kang aso. Tiyan mo, aming aso.
Oo, yun nga. Oo. Oo.
Hindi natin alam may nagdadaan.
Mm-mm. Oo. May dadaan. Mm-mm.
Bago, amo ka dyan. Aw, aw, aw. Ay, hindi. Walang ilaw, wala.
Wala. Ay, yun na yun.
Wala.
Yun na yun.
Manampi pala. Kaya pala, ahon sa palukan.
Ah? Hmm.
Doon nagpunta.
Kailan, ilan daw ang nakita?
Ha?
Ilan, ilan ang nakita? Ilan? Ala.
Marami daw yun. O, walo.
Ang dami.
O, dini gayon.
Dami. Ay.
Ah.
Yun na nga yun.
Kami sa taas ng misong daw. Sabi ni Jewel.
Ay, away. Mm-mm.
Sinabi ni Jewel sa bahay.
Mm. Yun na nga yun.
Galing mo din si Jewel doon sa misong daw.
Mm-mm. Oo. Yun na nga.
May pumatay daw.
Ay, siya.
Lima.
Yun na nga yun. Kaya wag, wag tayo muna sa punto. Huwag ka muna maggayon.
May kata...
Huwag muna.
Hindi tayo makabawal.
Oo, bawal.
Bawal si Tarusi magkupras pakawit.
Ah. Mm-mm, mm-mm.
Hindi muna.
Wag, wag na muna. Mm.
Bayain dumami ang nyug dyan. Bayain.
May akunin daw doon sa tuhod na gayon.
Bukas ako mapunta doon.
Sa tuhod. Sa tuhod.
Bukas umaga, mag-aawa akong uling, makakababasa ang uling.
Sa, sa tuhod.
Kaya Rusi.
Sa tuhod.
Oh.
May isda daw.
Saan?
Tuhod. Sa tuhod. Doon.
Sa tuhod.
Oo. Adalhin daw dito. Akunin mo yung...
Ala, ayaw ko na.
Ako.
Takot ako.
<laughs> Bakit?
Ayaw ko na pumunta doon.
Bakit?
May mintundaan.
Wala, hindi ka daw inam, hindi ka naman agay unin.
Ayoko, hindi ako napunta dun.
Bakit?
Meron din dun.
Na?
Sabi ni Ulido.
Ay, meron din daw.
Oo, kahapon.
Nakita mo?
Kahapon daw sinabi.
Ay, oo, yun na nga iyon.
Ah, tsaka ayaw ko na.
Hmm, hindi ka mapunta doon. Ayaw mo na nga doon. Sa labasan. Diyan sa labasan.
Ha?
Diyan sa labasan.
Diyan sa labas.
Punta ikaw. Andalin mo doon yung ano.
Meron napanood.
Bukas. Mapunta ka dito bukas.
Meron napanood.
Oo, mapunta ka dito bukas.
Meron, meron din.
Mapunta ka dito. Mamaya. Bukas. Bukas.
Bukas.
Punta ka dito.
Bakit?
Ah, dalhin mo yung ano.
At saan nadalhin? Sa labas?
Doon na.
Kanino? Ayaw ko na sa pumunta.
Ba?
Ayaw.
Bakit?
Takot.
Yung bata.
Alin? Bata.
Mm-mm, yun na sa inyo. Dalhin mo, pupuntahin mo doon.
Wala, hindi mo napunta dito ay.
Ah, dalhin mo dito.
Hindi mo napunta yan.
Bakit?
Na,
Ay, ayaw na. Wag na nga. Wag. Nagayon mo ng N P A.
may, may, mer, merong pumunta.
Nagayon mo. Baka magayon mo.
Sa, hindi mapumasok si Ana.
Hmm.
Hindi na. Ang dami na pa, walang napasok dito.
Wala na. Wala.
Oh.
Naga.
Meron din sa pailahan.
Mm-mm. Meron doon. Nagayon mo.
Meron na si Anang uh, sulatin. Meron.
<laughs> Module.
Galing, pinada, pinadala daw kay anak ni Tiko.
Module yun. Mm-mm.
Sino ngayon? Mataba, uh, baba, lalaki, akin Tiko. May kabayo.
Ah. Ah, yun na nga.
Ah, ah.
Module. Gasulat. Mm-mm. Yun na nga yun. Bawal nang pumasok. Ano, babarilin na nga.
Meron na sa school.
Oo. Meron na nga. Meron na nga daw.
Meron.
Bukas na punta ka dito. Adalhin mo yung gulay. Gulay.
Matawid ako dyan sa Batuhan.
Oo, yun nga. Mm. Mm.
Maaga.
Mm. Ay nga po, isda kahapon. Ang dami daw huli ni Erwin. Ay,
Nagtakit ang ngipin ni Irwin. Pagka
kahapon.
kahapon meron.
Kaya, meron pa ba?
Ah, dalawa daw. Wala kaming ulam, wala man dala.
Hmm.
Mukha, sumama ka sa akin. Ah, miyabigay.
Hmm. Hmm. Nakagain pa nga ako doon, nagasunsod. Hmm.
Namimigay naman, hindi, ang wala, hindi napunta doon.
Nagasudsod pa nga ako doon.
Uh, mahawa na, maghawa na.
<laughs> Doon.
Nagagama, minadaan.
Yun na nga yun.
Dalawa, ah, apat pala.
<laughs> Ah, na ano?
Apat na. Dulo ang kamat ko.
Oo.
Ako, tumigil ako.
Mm.
<laughs>
<laughs>
Oo nga.
Naghian?
Ang taas.
Oo, katto na yun. Mm.
Paikot-ikot.
Mm. Yun na nga yun.
Sabi ni Talibo dyan, paikot-ikot daw.
Mm, yun na nga yun.
Paikot-ikot.
Nakakatakot. Yung mag-asawa ni Kumaruta natakot.
Andito na.
Pinakain pa daw yung mga P E.
Nino!
Yung mga tao, sabi, sabi nga.
Doon yun, doon yun na.
May nakalagay daw sa sako mangga yun, natago.
Mm. Mm. Yun na nga yun.
Sabi nga.
Mm. Yun na yun. Hindi.
No.
Sino yun?
Taga-bundok, maraming natulog dyan.
Oo, nandyan.
Yan.
Ah, nandyan nga.
Yun na.
Mm. Yun, nandyan, oh. <laughs> Sa may bahay.
Nandiyan pa daw.
Oh, sabi. Nandito ba?
Nantupalukan.
Ang ano?
Yung talo.
Yun na nga yun. Nandun sa... <laughs> Yung taga doon sa bundok, papunta sa baba.
Nakalat nga.
Mm-mm.
Walang tulog doon. Wala.
Wala.
Nahanap.
Ilan ang patay? Wala. Wala man.
Wala pa. Wala pa.
Walang gayon. Doon.
Ay, magdamag yun. Hating gabi. Wala tulog.
Yun na nga yun.
Walang tulog. Hanap.
Mm-mm. Ano? Mapunta ka pa doon?
Huwag ka maingay.
Bakit?
Huwag ka maingay tao. Oo. Oo. Nakakatakot nga pagka.
Mm.